Tatlong tips lang mga migs mga par, no, para hindi magiging ganito ang inyong sasakyan. Halika kayo mga migs mga par, panoorin nyo hanggang dulo. Ito yung tips talaga na para hindi maging ganito ang inyong sasakyan. Itong 4M51 na to, nakikita nyo mga migs mga par, no, kumatok yan hanggang sa itaas. Yung hawak kong bearing na yan ng camshaft ay umikot na rin yan. Kumbaga maraming aribaba galing sa ilalim. Inakyat na oil pump, kaya ganyan ang bearing ng camshaft. So hindi basta-basta ang sakit nitong 4M51. Tips para sa inyo para hindi magiging ganito ang inyong sasakyan. Ito yung tips number 1, huwag hayaan na magkulang ang langis. At higit sa lahat yung talagang mauubusan ng langis. Ang nangyari dito, ang sabi ng driver, sabi ng may-ari, tinawag sa akin ay nag-overheat lang daw. Pero nakikita namin kung ano ang naging dahilan kung bakit na naging ganyan, kumatok, naging ganito ang mga bearing. Kita nyo naman ang bearing, ubos ang bearing. Lalo na yung crankshaft ay inikutan talaga niyan ng bearing. Kaya naging ganyan yung mga bearing, umikot. Yung crankshaft wala na, pati itong mga connecting. Pero itong tatlong connecting okay pa, itong isa lang ay katok na talaga, hindi na pwede natin ibalik. Kaya papalitan din natin itong isang connecting. Ngayon, kung bakit na naging ganito itong 4M51, ay sure na naubusan ng langis to. Dahil nakita nyo naman na lahat ng bearing umikot. Kaya hindi na ako paligoy-ligoy pa, gagawin natin to. And then, itong thrust washer, ayan, kita nyo, ubos din yan. At ito pa yung isang nangyari dito sa timing cover niya. Ito, mapansinin nyo mga migs mga par, no? Ay sumasayad na yung sigunyal. Ayan, no. Ayan yung isa pang nangyari. Kaya hindi basta-basta talaga yung sakit nitong 4M51. At makikita nyo tong thrust washer ay pinababit ko. Babit daw ang tawag dito sa Cebu. Kaya pinahinangan natin yan, alog na yung lagayan ng thrust washer. Pinakinis na ng machine shop, kaya ito, pinatungan natin para hindi siya umalog ulit at hindi tatamaan yung timing cover. Yan yung purpose ng pagpahinang natin ng thrust washer. Kaya itong nakikita nyo na nililiha namin, nililiha ko ay yan yung thrust washer. Ito naman yung pinagawa natin at pinamachine shop natin na sigunyal, umabot ng 6 na araw to eh. Ayan, straight 25 yan, main bearing and conrod bearing. Kaya ito, mag-fast forward tayo ulit para mabuo na tong 4M51.
Di makita rin
Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya.
Talo.
Kabig mo ay hindi hadlang upang tumakas pa.
Ito mga mix mga par, ang timing ng ano, 4M51. Basta lagi yung tatandaan, ito nakauno dito. Ito, hirapan ako mag-video. Yan. Ito naman yung uno dito, nakashoot lang sa 1-1. Ito naman dos dito, nakashoot lang din sa dos yan, sa sentro 1. Pag dalawang number, sushoot lang naman sa gitna. Hindi naman kayo maliligaw yan, may marking naman yan. Maliban na lang kung malabo ang mata. Ayan. Ito yung 5 sa taas. 1, 2, 3, 4, 5. Papuntang camshaft. Ito yung 6. 6. Ganun din yan eh, no? Ito 7. Ganun lang yan. Wala nang sablay yan. Pagka naka-timing yan mga boss, pwede nang takloban yan.
She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight.
Tubig na lang ng radiator ang kulang. Magpapa-under na tayo mga boss. Itong 4M51 na kumatok. Siyempre bagong overhaul to, bago pa andarin. Alam nyo naman yun mga mix mga par, no, na i-blade natin dito sa mga fuel line niya dito. Palalabasin lang yung mga diesel. Ayan. Yes, start!
Start na yan.
Uno ang wala pa.
Ito isa pare. Yan. Yun, no? Ganyan, pasisingawin lang.
Uno ang wala pare.
Yan, pare. Sige, start! Yung fuel line niya. Yan. Sige.
Yun na yun.
Start na kanina pero ito, start natin ulit. Dahil nag-blade kami ng mga fuel line.
Dali na yan.
Makinis naman yung ano niya, yung under niya. So success tayo. 1 month warranty naman ang ibibigay natin kay customer. Start natin ulit. Sige, start! Yun! Perfect! Patay, patay, patay muna, patay. Yan. Start ulit, start. Yun! One click. <laughs> Tawa ka naman dyan, Pogs. <laughs> Okay na. Road test na lang natin. Ito, boss, under na. Perfect. Hi muna kayo. Hi, hi, hi muna sa camera, be.
Ano na yan?
Thank you, Lord! Ayos. Okay na to mga migs, mga par. Okay na yung RPM. Maayos na yung andar. Kaya wala na tayong ibang gagawin nito. Papakawalan na natin to. Babalik naman si customer at may warranty naman sa kanya. Kaya ito ay road test na namin to, 5 kilometers lang. Hindi na namin pinakita. Kaya ito, mapansin nyo, binababa na yung damping niya. Kaya babay na. Kapag ka nagustuhan nyo at may natutunan kayo dito sa konting tutorial namin ay pa-subscribe na lang din at pa-pindot na lang din yung notification bell para sa susunod na video namin ay lagi kayong updated. Bye-bye!